Isang mapagpalang araw sa lahat ng tagapakinig sa ating programa. Muli po tayo nagbabalik upang magbahagi ng kwentong kapupulutan ng aral ng ating mga listeners. Pero bago muna ang lahat, huwag po ninyong kalilimutan mag-like, mag-share at syempre mag-subscribe sa ating channel. And for those of you na gustong magpa-shoutout, huwag po ninyong kalilimutan mag-comment ng taong inyong gustong ipa-shoutout sa ating video. Hello mga kabebe! Tawagin niyo na lang po ako sa ngalang Jasmine. thirty-two years of age. Isa po akong single mom at nandito po ako sa ating bansa. Galing ako sa isang probinsya sa Visayas at gaya ng karamihan, nangangarap din akong makaahon sa hirap. Sino ba naman ang hindi? Kaya noong dumating sa buhay ko, si Andrew. Isa siyang afam na nanggaling sa bansang Australia o taga-Australia. Naniniwala akong swerte ako dahil nagkakilala kami online sa isang language exchange app. Mabait siya, masayahin, at lagi nga siyang nagbibigay ng oras para sa akin. Ilang buwan kaming nagka-chat bago niya sinabing, I wanna marry you and bring you to Australia. Sa narinig kong yun, syempre, hindi na ako magpapaka-ipokrita. Kinilig akong tunay. Sino ba naman ako para tumanggi sa isang lalaking gwapo, matalino, at may magandang trabaho? Ipinakilala ko siya sa pamilya ko via online. Pinadalhan niya pa nga kami ng ayuda noong pandemic. Nakumbinsi akong totoo siya sa akin. Hanggang sa dumating ang araw ng pinakahihintay ko. Dumalaw siya sa Pilipinas. Masaya, sweet. Parang lahat ng pangarap ko ay unti-unti na ngang natutupad. Pinakasalan ko siya sa civil wedding dito sa atin. Umalis naman siya pabalik ng Australia at nangakong, I will fix your visa, love. Wait for me. At doon nga nagsimula ang paghihintay. Paghihintay ko ng napakatagal.
At kaduktong nun, ang salitang panloloko. Tama po kayo ng narinig, mga kabebe. Panloloko. Pagkatapos ba naman naming ikasal, mga kabebe, halos araw-araw ko siyang kinakausap. Sobrang sweet pa rin niya sa umpisa. Pero nung makalaunan ay napapansin kong nag-iiba na nga siya. Hindi na siya kasing tamis, kasing lambing kagaya ng dati. Hindi na nga ako tinatawagan. Palagi na lang, busy ako, busy ako sa trabaho. Hanggang sa may isang gabi na hindi ko na nga napigilan ang aking sarili. Ako po ay napaiyak. Andrew, may mali ba? Bakit parang unti-unti kang lumalayo? Pagtatanong ko sa kanya. At ang sagot naman niya, "You're being too emotional. I need space." Sa narinig, narinig ko ngang yun ay nanlambot ako, mga kabebe. Nanlamig na parang binuhusan ng malamig na tubig. Akala ko normal lamang kaya tiniis ko. Hanggang isang araw, bigla siyang nawala. No replies, no calls, walang paalam, ni hani-ho, walang salitang dumampi sa kanyang labi. Tatlong buwan akong naghintay. Tatlong buwan akong nagtatanong sa sarili kung ano ba ang nagawa kong mali. Pero isang screenshot ang sumira sa lahat ng iniingatan kong tiwala. Pinadala iyon ng isang Pinay rin sa Australia. Larawan nila ni Andrew, nakasuot ng wedding ring, may kasamang ibang babae, at may caption pa. Quote unquote, our forever just started. Parang gumuho ang mundo ko. Ang lalaki ba naman kasing pinakasalan ko dito sa Pilipinas ay may bago nang kinakasama sa Australia at sa harap pa ng simbahan. Nag-send ako ng message. Nagalit ako. Umiyak. Pero sagot lang niya, "We are not really married. Not in Australia. Get over it." Pinaikot lang niya ako. Pinakasalan para sa papel, para sa imahe, para sa sarili niyang agenda. At ako, naiwang luhaan. Mga kabebe, tawagin niyo na talaga akong syunga.
Pero magugulat kayo dahil ako po ay nagdadalang tao. Pagkatapos ng lahat, mga kabebe, muntik na akong mawalan ng pag-asa dahil ako po ay buntis, mag-isa, at iniwan ng lalaking akala ko'y magiging katuwang ko habang buhay. Pero isang umaga, habang umiiyak ako sa tapat ng salamin, hinawakan ko ang tiyan ko at meron akong narinig na boses sa puso ko. Hindi mo siya kailangan. Hindi mo na siya kailangan. Ako na lang ang ipaglaban mo. Doon ako bumangon. Nag-apply ako bilang online freelancer habang dinadala ko ang anak ko sa aking sinapupunan. Tinanggap ko ang lahat ng kayang trabaho. Captioning, virtual assistant, kahit gaano kaliit ang bayad, basta't may kita. Go lang ako ng go. Nag-ipon ako, nagsimula ulit, hanggang sa araw na isinilang ko ang anak kong si Lian, ang munting anghel na naging dahilan ng bagong lakas ko. Ngayon, dalawang taon na si Lian. Hindi na ako umaasa sa iba. Hindi ko na kailangan si Andrew, ni kahit isang sentimong sustento mula sa kanya. Kasi natutunan kong maging buo, hindi dahil may lalaking nagmamahal sa akin, kung hindi dahil ako mismo ang pumiling mahalin ang sarili ko. Kung tatanungin niyo po ako ngayon kung galit pa ba ako, isa lang po ang maisasagot ko dyan. Hindi na po. Mula yan sa aking puso. Sa kaibuturan ng aking puso, hindi na po ako galit. Dahil kung hindi ako niloko ng afam na iyon, ay baka hindi ko natutunang lumaban para sa sarili ko. Baka hindi ko nakita ang lakas na meron pala ako, na nakakubli lamang dahil walang ibang nagpatapang sa akin kung hindi ang nangyaring ito. Hanggang dito na lamang po ang ating kwento. Hanggang sa muli, at ako po ang inyong letter sender. Ako po si Jasmine. At ito ang aking Yours Truly Bebe Ko story. Hanggang sa muli!